Because the Americans are the ones pushing the Philippine government to go out, to go out there and find a quarrel and eventually maybe start a war. But I do not think that America will die for us.
Sa video na to, i-discuss natin bakit merong mga Pilipino na nagdududa kung tutuparin ba ng mga Amerikano ang promise na i-defend ang ating bansa sakaling may lumusob sa atin. Ito ang sinabi ng presidente ng Amerika tungkol sa usapin na ito.
I want to be clear. I want to be very clear. The United States defense commitment to the Philippines is ironclad. The United States defense agreement to the Philippines is ironclad. Any attack on the Filipino aircraft, vessels, or armed forces will invoke a mut- our mutual defense treaty with the Philippines.
Samantala, ayon sa dating presidente na si former President Rodrigo Roa Duterte, ay hindi raw magpakamatay ang mga Amerikano para sa mga Pilipino. Ito ang kanyang sinabi sa isang interview.
I was more of uh, a friend, a, a closer friend to China. It seems that uh, China here in Asia is making uh, everything that is uh, possible to gather us as good neighbors. But America, as it becomes its foreign policy, uh, if you look at it at a distance, it is really hostile. So if you stick with America, if you identify yourself with America, then everything becomes blurry with our relations with China and, and the rest of the ASEAN countries. In terms of geopolitics, trade, we have a robust trade relations between China and the Philippines. I hope that uh, we can stop this uh, uh, ruckus over there because the Americans are the ones pushing the Philippine government To go out, to go out there and find a quarrel and eventually maybe start a war. But I do not think that America will die for us.
Samantala, kung susuriin natin sa kasaysayan, ang mga Amerikano ay naging kasama, kabalikat natin nung lumaban tayo sa mga Hapon. It was argued na kung wala yung mga Amerikano ay malamang hindi na-liberate ang Pilipinas noong taong nineteen forty-five. Yung military capabilities ng mga Amerikano at yung reinforcement, no, na dumating after na nagapi ang mga Germans doon sa European theater ay yun ang susi kung bakit naipanalo ang Pacific War at na-liberate ang Pilipinas. Marami sa mga Amerikano ang nagbuwis ng buhay para sa Pilipinas noong World War Two. Katunayan, kabady ng mga Filipino forces, pati yung mga gerilla, ang mga Amerikano sa pag-survive doon sa Death March at of course doon sa pagtaguyod ng revolutionary warfare, guerrilla warfare na isinagawa habang nag-aantay ng reinforcement. Ito ay sa taong nineteen forty-two, forty-three, forty-four hanggang sa makabalik ang American forces noong nineteen forty-five. Subalit, marami rin talaga ang naniniwala na hindi tutuparin ng mga Amerikano ang kanilang promise. At kung susuriin natin sa kasaysayan, ito ang kanilang binalik-balikan. Halimbawa, noong eighteen ninety-nine ay nagkaroon ng Kiram Bates Treaty na ang layunin ay magkaroon ng peaceful coexistence ang mga Amerikano at saka yung mga Moro na matagal nang lumalaban sa mga Espanyol. Doon sa kasunduan ay nakalagay kung paano mapag-, magpasailalim sa soberenya ng United States of America na iba naman ang pagkakaintindi sa side ng mga Tausug, yung kay, uh, Sultan Kiram. At alam natin na tinalikuran ng Amerikano ang kasunduan na to at yun ang dahilan kung bakit nangyari yung Bud Dajo Massacre at yung Bud Bagsak Massacre nineteen oh six at nineteen thirteen respectively.
Kung titingnan din natin, sa taong nineteen oh six ay nakipagkasundo ang American Governor General para sa pagsuko ni Macario Sakay na noon ay nagtatag ng Tagalog Republic. Ito ay sa Southern Tagalog Region, nang sa gayon ay maging mapayapa na ang lugar. Pagkatapos itong maipasa ang tinatawag na Bandolerism Act na ang layunin ay maparusahan, itrato bilang mga bandits, mga magnanakaw, ang lahat ng lumalaban sa American government. Para sa isang revolusyonaryo na kagaya ni Macario Sakay, ay suportado naman siya ng mga kapwa Pilipino. Subalit, dahil na rin sa maraming rason, pagod, at saka sa dami na nang namatay sa kanyang mga tauhan, nag-agree siya dahil ang sinabi ay pwede, pwede sila na magiging part sa American colonial government, maging representative sila, no? Uh, dahil dahil meron na ring uh, plano na ibigay sa Pilipinas ang independence. Ngunit pagsuko ni Macario Sakay, siya ay hinusgahan at pinatay, no, executed siya sa taong nineteen oh seven. Hindi iyon nakakalimutan ng mga Pilipino, lalo na ng mga estudyante ng kasaysayan. At nakikita din natin around the world, no? So, twenty twenty-one, umalis ang mga Amerikano sa Afghanistan pagkatapos ng uh, dalawampung taon na pananatili dito para labanan ang mga Taliban. Sa Middle East ay nabago ang polisiya, dahan-dahan na nawawala ang presensya ng mga Amerikano dun sa lugar pagkatapos naman na nagkaroon na naman ng threat dito sa Indo Pacific region dahil dito sa aggressiveness ng bansang China. At nakikita natin ang dahan-dahan na shift, yung tatawag doon, shift to Asia Pacific starting sometime in twenty twelve, twenty thirteen, twenty fourteen, na kung saan ay dahan-dahan nawawala yung footprint ng mga American forces doon sa Middle Eastern area. Kaya ngayon, hindi mo rin masisi na mayroon talagang magsasabi, ah, hindi naman sila magpakamatay para sa atin, ah, baka talikuran din tayo pagdating ng araw, kung magliparan na yung mga lahat ng rocket, hindi naman nila tayo talaga ipaglaban. Ngunit, ang lahat na yon ay nakabase rin doon sa mga nakasulat sa kasaysayan. So, ang pros and cons ay andyan nakasulat, ngunit sa kasalukuyan na polisiya ng gobyerno ay kailangan ang strategic partnership, i-build ang capabilities, at iyon ay nagagawa natin sa pamamagitan ng continuous Cooperation. Gamit ang Mutual Defense Treaty with the United States of America na nilagdaan noong taong nineteen fifty-one. Ang kasalukuyan natin na Maritime Cooperative Activity, yung mga joint maritime exercises, balikatan exercises, ay parte sa paghahanda natin para maipagtanggol ang soberenya ng Pilipinas. Iyon ang dahilan kung bakit sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy ang effort ng Armed Forces of the Philippines na mapalakas ang kakayahan nito. Initially ay magagawa ito sa pamamagitan ng joint training exercises and dahan-dahan tayo mag-procure ng mga defense capabilities na siyang makapag-respond doon sa bago nating strategy sa pag-defend ng ating national interest. Yung tinatawag na Comprehensive Archipela- Archipelagic Defense Concept na na-articulate ng ating Defense Department. Kaya, para sa inyo, naniniwala ba kayo na tatalikuran tayo ng mga Amerikano? O naniniwala ba kayo na ang ating kasalukuyang approach ay tama, yung pag-build ng ating capabilities para ma-defend ang ating sovereignty, territorial integrity, at ma-protect yung ating sovereign rights diyan sa ating E E Z, ay tama na daan ang continuous cooperation at uh, yung sa pag-cling natin sa ating Mutual Defense Treaty sa bansang Amerika. At in fact, kasama na rin dyan ang mga bagong strategic partnerships with other countries na mayroon ding interest sa Indo Pacific region. Ilagay sa comment section, walang personalan, walang politikahan. Ang sa amin ng mga sundalo, ang national interest ay aming ipagtanggol ayon sa mandato, mandato ng Armed Forces of the Philippines. Wala kaming kinalaman sa mga usaping political. Tinatawag na partisan political activity. Trabaho lamang ang national interest, patuloy na ginagampanan namin ng mga sundalo regardless kung anong partido ang nakaupo sa ating gobyerno, yung nagpapatakbo sa ating gobyerno, lalo na ang Commander-in-Chief ng Republic of the Philippines. Iyon ay aming nirerespeto ayon sa ating konstitusyon. Ilagay sa comment ano ang inyong naisip tungkol sa usapin na ito.